Sa wakas, mawiwitness din namin ni Vera yung isang pinakamalaking cake display competition dito sa Pilipinas. Kaya tara, samahan nyo kami dito sa first day namin sa Cake Fiesta Manila. Dito na yan sa SMX Convention Center, Function Room 3 and 4. Medyo inunahan nga namin ni Vera yung pagpunta dito. At habang naglalakad nga kami sa registration, eh nakita namin itong napakagandang babae na si Jess Cakes Vlogs. At talaga naman namukhaan ko siya. Hindi pwedeng hindi ko siya mamukhaan. Hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa, nagpa-picture kami. Sunod no, ang dami na din nakakilala sa amin at nagpa-picture na din. Nakita ko din dito sa entrance si Sir Robert. Sa TikTok ko lang kasi siya nakikita, lagi niya akong minimension at tinatag sa mga videos niya. At dito syempre nakita din namin yung grupo ni na Jinky. Kasama niya sila Sis Ivy at si Ma'am Madeline. Yung isa hindi ko kilala. Baka naman, magpakilala naman kayo sa comment section. Kasi sa personal, madalian lang eh. Tapos sa wakas, nakita at nakapag-picture na din kami kay Batangueña Baker. Siya yung si Hello mga kapandet. Okay, thanks, bye! O diba, sobrang nakakatuwa. Tapos dito, nagpa-register na din kami para makuha na din namin yung mga IDs namin. Tapos dito may nagpa-picture ulit sa amin. Sobrang natutuwa talaga kami ni Vera kapag may lumalapit sa amin at nagpapapicture. At syempre dito na-meet din namin yung napakaganda at sobrang humble na si Ma'am Ann Rose ng Neco Philippines. Gandang-ganda talaga ako sa beauty niya kasi sobrang simple lang. At siya nga pala sa mga nabigyan namin ng mga free tickets, sabihin niyo lang sa kanila yung mga pangalan niyo dito. Kasi di ba nakaregister naman kayo ng online. So yan, tamang flex lang ng bracelet. Nandito na talaga kami ni Vera sa Cake Fiesta Manila. Grabe, parang panaginip lang. Hindi rin papatalo yung outfitan ni Inday Panadera dito eh. At syempre, flex din natin yung mga prices ng Cake Fiesta Manila para sa mga early bird. Kaya mga sis, agahan nyo para makakuha kayo ng chance na manalo ng mga yon. Malay mo baka ikaw yung makakuha ng 4 trays oven, o diba? So dito nga, eh, nakapasok na nga kami ni Vera at naglakad-lakad. At syempre, ito yung una namin nakita. Yung cake display ni Chef Madeleine. O diba, nakapag-picture na din kami sa wakas. Tignan nyo naman yung gawa ni Chef Madeleine. Grabe, mapapa-amaze ka na lang talaga eh. Tapos ang layo pa ata ng binyahe nila, pero tingnan nyo naman, sobrang stable ng gawa niya. Pero syempre, styro lang ata to na binalutan ng fondant at gum paste. Dito, napasilip din kami sa free demo ni Chef Tin. Grabe, sobrang daming nanonood sa kanya. Tapos dito, nagbibigay na ng mga score yung mga judges sa mga nakadisplay na cakes. Grabe, yung iba galing pa sa malalayong lugar. At yung mga judges nga natin dito ay galing pa sa ibang bansa. Sobrang gagaling din kaya nilang cake artist. Grabe. Na-meet nga din namin pala dito sila Sir Odi Cake, si Ma'am Karen, sila Becky, at ang nag-iisang anak ni Sis Marsha na galing pa na Antique, imagine.
What's up, mga ka-baking?
Kapogi naman talaga ni Baby Boy eh. Tapos dito may nagpapasay na din sa mga aprons nila. At syempre walang katapusang pictures. Di tayo pwedeng mapagod dito. Kasi sis, minsan lang talaga to eh. Minsan lang namin ma-meet at makapag-picture sa mga kapwa bakers natin. Yung iba kasi galing din sa malalayong lugar. Sobrang natutuwa talaga kami ni Vera na may nagpapapicture sa amin. Kasi imagine, nakikilala din nila kami. Eh, sino ba naman kami? Charot.
<laughs> Hindi namin ni-expect na sa simpleng pagbablog namin, eh magiging parte kami ng big event na to. Kaya sobrang grateful talaga namin ni Vera na nabigyan kami ng chance na ma-meet and greet lahat ng mga bakers dito sa Pilipinas. Katapos nga ng mga picture-picture, eh dito kami tumambay sa Cake Wars. Grabe yung tension at pressure. Tingnan nyo naman yung MC, sobrang hyper. Dito, tatlo or apat na grupo maglalaban-laban. Iba't ibang kategorya yan. Tapos bibigyan na kayo ng 1 hour matapos nyo lang yung isang cake. Eh yung normal time sa paggawa ng mga ganitong cake, eh umaabot ng sobrang 5 oras. Grabe, tapos sa kanila 1 hour lang. Mapapressure ka talaga ng bongga dito. At congrats na agad-agad sa mga nanalo. At syempre, walang katapusang pictures ulit sa mga Lodi Cakes natin. Nice meeting you all po. Baka mapadaan sa inyo yung vlog na to. Comment naman kayo dyan para makilala namin kayo at ma-follow din. Yung Cake Fiesta Manila na to ay hanggang Sunday na lang. Kaya sa mga hindi pa nakakapunta, punta na kayo mga sis para makapag-picture din tayo. Lalo na yung dalawang kaibigan namin dyan, ehem. Sis Catherine at Sis Jen. Hintayin namin kayo. Bahala kayo dyan. Minsan lang to eh. Punta na kayo. Ang gaganda at si sexy din ng mga kapwa bakers natin eh. Lalo na to, sobrang sexy. Sa lahat ng mga may pictures namin dyan ni Vera, comment down naman kayo dyan para makita din namin. Kasi hindi naman lahat ng picturean din namin eh. At sana ma-meet namin kayo ulit. At dito nga na-meet din namin si Sis Gina Lee. Nice meeting you, sis. Sana magkita tayo ulit. At syempre, flex natin yung nag-champion kanina. Sobrang ganda ng gawa nila, no? Hindi naman halatang rush yan. Sobrang dami ka din mawi-witness na free demos dito sa Cake Fiesta. Kaliwat kanan yung mga free demos eh. Kaya sis, punta na kayo dito sa mga hindi pa nakakapunta. Huwag ka muna mag-accept na order, mag-day off ka muna. Charot. <laughs> At ang dami din mga naka-display dito ng mga food stall. At syempre, may binibigay din silang pa free taste para sa atin. Ikot-ikot nga kami ni Vera para makita din yung ibang sikat na cake artist. Grabe, nakapag-picture kami kay Chef Sobrang ganda at sexy.
Jamie.
Tapos dito na-meet din namin si Chef Tin, yung silutong tinapay. Sobrang generous ito magbigay ng mga recipes. Kaya kung hindi pa kayo nakakapag-follow sa kanya, follow nyo na siya. Grabe, ang dami nyo talaga makukuha ang free recipes sa kanya.
Welcome to Cake Fiesta Manila!
At dito nga na-meet din namin ibang cake vloggers at kapwa ambassador. Sila Sis Jaya, si Delicious Baker, si Kusina ni Bebang. Grabe. Na-meet din namin si Sis Jaja Bake, si Sir Mark. Tapos dito nga nag-ikot-ikot nga kami ulit ni Vera. Baka makita pa din namin yung ibang mga cake vloggers. Pero dito nga napahinto nga kami ni Vera kasi sobrang gaganda ng mga cake display dito sa Piatraco. Grabe. Mapapamangha ka talaga sa mga gawa nila eh. Walang sakalingkingan yung mga gawa nila sa amin eh. At syempre dito na-meet at nakapag-picture din kami sa nag-iisang Mari Cakes. Grabe, sobrang humble nila ni Pari Cakes. Wala akong masabi sa kanila. Binigyan niya talaga kami ng time para mabanding din sila. Grabe.
Dito na-meet din namin ng tall cake queen na si Ma'am Giselle. Nice meeting you, sis! At sa mga kapwa din natin baker. So yun, tamang-tambay lang ulit kami dito sa Cake Wars. Ang sarap kasi nilang panoorin, grabe. At syempre, na-meet din namin si Sis Charms Cakes. Grabe, halimaw din to sa mga orders. Tapos yung mga ginagawa niya pa, puro fondant cakes. Minsan lang siya gumawa ng mga soft icing cakes. Grabe. And at last, na-meet din namin ang Bakers of TikTok, sila Sweet Savvy, si Mami Jai, si Shaina Timbang Vlog, si Sis Joy Siling Cake Vlog. Grabe, dream come true na talaga na ma-meet sila in personal. Mga kapwa cake vlogger din sila. Sobrang gagaling din nila gumawa ng cakes at mag-vlog. Magagaling mag-voice over. Grabe, sa kanila na lahat. Syempre, wala na tayong pinalampas sa pagkakataon. Nakipag-picture na din kami sa kanila. Kay Chef Robert, na-meet din namin personal. At syempre, na-meet na din ang kambal ko, yung friend niya dito sa cake industry, na si Sis Michelle, kasama niya si Sis Cora. Grabe, nice meeting you, Ma'am Cora. Sobrang nice and humble. Sobrang gaan niya lang kausap. Grabe, sobrang idol din to eh. Si Sis Mia, grabe, pahiram naman ang kamay mo. Artistahin din yung datingan eh. Si Miss Joanne, halimaw din to sa mga figurine eh. At si Sir James, hello mga ka-icing, kamusta? Na-meet din namin yun. Dito nga naka-display din ang pangmalakasang mixer at oven ng Sterling Oven. Ang sarap nilang titigan eh, grabe. Bandang hapon nga, inaya kami ng mga cake vloggers na mag-dinner kasama sila. O, diba? Dito kami sa Seaside nag-dinner, naglakad-lakad kami. Tapos yan, nag-dinner kami magkakasama. Maraming salamat sa pag-invite sa amin. At sa time na para makabanding din kayo. Ehem, sana maulit muli. Nandito lang naman kami.
Hello, mga Queen Bakers! Yun lang. Thank you!
<laughs> Grabe, si Miss Krisha yun. Sobrang taba ng utak nung gumawa ng content. At syempre, kasama din namin na nag-iisang Mari Cakes. Hulaan niyo kung ano yung pinapanood niya. Charot. <laughs> We love you, Mari Cakes. Mua, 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 mua. Mwah!